Yun, malaman ng mga residenteng nawala ng tirahan at kabuhayan kung paano po sila magsisimula. Pero kanina po dumalaw dito yung representante ng dito po nitong kumpanyang ito at nangako po siya na pananagutan po nila ang nangyaring trahedyang ito. Narito po ang aking report. Ang pagkawala ng kanilang mga tahanan at kabuhayan ng pangunahing idinaday ngayon ng pamilya Esteban ng Dasmariñas, Cavite. Hanggang kaninang hapon kasi ay nakasaksak pa rin sa kanilang compound ang tanker na itong kargado ng alkohol at sangkap sa paggawa ng alak.
Parang bawal dyan. Baka sa may club yung ano. Tayo.
Matapos na mawala ng preno kanina madaling araw, bumangga ang truck sa compound ng mga Esteban na siya ring dahilan sa pagkasunog ng lugar.
Sige po, lalapitan ko po kayo dyan.
Napakalaki yung kawalan araw-araw. Yun ang pinagkukunan namin ng aming kinakain araw-araw at saka buong pamilya namin.
Okay.
Po. Saka yung kinikita po namin dyan sa araw-araw, paano po kami kakainin yan? Diyan lang po kami umaasa lahat.
Sa isang banda, mabuti at walang nasaktan o namatay sa aksidente. Pero wala rin silang naisalba na kahit anong gamit ang mga taga rito sa takot na masabugan ng tanker.
Anong ginagawa na ngayon? Basically, para papadescribe ko lang direct yung
Bigla na lang po dinampot ko yung dalawang anak ko. Tapos po lumabas na lang po talaga kami. Wala po talaga kami naisalba kahit po anong gamit, kahit po damit.
Tapos po,
Yun po, lumayo na lang po kami, pumunta po kami ng 7-Eleven kasi po akala namin talagang sasabog siya.
Tatlong truck ng bumbero umantabay para palamigin ang tanker na naglalaman ng 25,000 litrong sugarcane alcohol na dadalhin sana sa North Harbor para iimbak. Ang alcohol na pag-aari ng Absolute Distillers ay nagmula sa Lian, Batangas.
Wala na siyang peligro, kaya lang yung baka magkaroon ng negligence or yung taong dumadaan eh magsindi ng sigarilyo, yun ang danger.
Kanina bumisita sa lugar ang isa sa mga representative ng kumpanya. Nangako siyang pananagutan ang pinsalang idinulot ng aksidente, partikular sa pamilya Esteban.
Hindi naman natin sinasadya yung nangyari. May pananagutan naman kami at pipilitin namin ayusin lahat.
At sa puntong ito, makakasama po natin si Ginoong Alberto Nieto, ang OIC ng City Disaster Risk Reduction and Management Council ng Dasmariñas, Cavite. Sir, magandang gabi po sa inyo.
Ay, magandang gabi po.
Apo, sa ngayon po, ano po yung ginagawa na ng mga tauhan po ninyo?
Kasalukuyan pong mahigpit ang pagbabantay namin sa kanilang pagsasalin sa kabilang tanker.
Apo.
Dahilan po meron tayong standard na sinusunod sa safety.
Apo. Ito pong nakikita nating sinasali na ito, ito na po mismo yung alcohol, yung laman po ng isang tanker.
Iyan na po.
Apo.
Iyan na po.
At gaano ho Ka-safe o kalayo sa peligro itong pagsasalin na ginagawa po ninyo ngayon?
Napakahigpit po, wala pong pwedeng lumapit na hindi crew. At the same time, nakapatay lahat ng cellphone.
Opo.
Wala akong magsisigarilyo ng 100 feet or more.
Aha. Aha. Aha.
Yun po ang security namin.
Sa tingin nyo, mga gaano katagal o tatagal itong proseso ginagawa nyo ngayon?
Madali lang naman magsalin, kaya lang napakadelikado.
Opo.
Tumatagal lang ito dahil sa safety measure na ginagawa natin.
Opo, opo. At lahat to nakapalibot. Paano yung mga motorista na po pwede nga po, gaya nabanggit nyo, pumitik ng sigarilyo, meron ho ba nagbabantay doon?
Meron po tayo nagbabantay nun.
Opo. Siguro panghuling salita po para po sa mga dadaan o nakakamonitor sa atin na maabutan tong pagsasalin na ito.
Ganun na lang po, makisama na lang po doon sa ating mga security personnel, lalong-lalo na po sa mga safety measure na itinalaga ng ating Bureau of Fire at ng ating CDRRM.
Opo.
Yun lamang po.
Opo.
Coordination po.
Maraming salamat po, sir.
Yeah.
Si Ginoong Alberto Nieto po ang OIC ng City Disaster Risk Reduction Management Council. Makakasama po rin natin si Ginoong Rodolfo Golo, Deputy Fire Marshal ng BFP Dasmariñas. Magandang gabi po, sir, sa inyo.
Magandang gabi po.
Opo. At itong precaution na ginagawa po ng mga tauhan nyo, kumusta naman po?
Ito po yung ginawa po namin mula po kagabi pa hanggang ngayong umaga. Nagkaroon po kami ng mapping operation. Nilinis po namin ng buong compound na may mga baga pa, inalis na namin. At nagkaroon po kami ng pag-ugnayan doon sa engineering po ng Absolute Chemicals at ng CDRMC, kung saan ay ginawa nga po ng pagsali ng chemical itong oras na po ng ganito, 5 to 6, sapagkat mababa na po ang temperatura natin.
Opo.
So ginawa po ito at may mga kaukulan po tayong mga precautionary measure na ginagawa po na kasalukuyan po nandito sa site.
Sadya pong sinadya itong oras na ito para medyo malamig na.
Apo, sapagkat mataas po ang antas ng temperatura pagka po tanghali po. Kaya hapon po ginawa.
Sa pagkakalam nyo ba, gaano kabilis sumiklab itong klase ng alcohol na ito?
Ito po ay 12 to 25% po degrees Fahrenheit. Mataas po ang antas. Kaya kailangan po natin gawin sa mababang
Opo. Para ho ba siyang kerosina o parang gasolina po?
temperatura. Para po siya. Halos po magkahanay na po roon.
Ilang truck po ng bumbero yung naka-standby dito kung sakasakali po?
Meron po tayong apat na malalaki at dalawang maliit.
Opo. At siguro panghuling salita po, ano po yung maipapayo nyo sa mga taga rito?
Sa ngalan po ng ating Provincial Director, Senior Superintendent Armando B. Custodio at atang City Fire Marshal Roel Esberay, sa mga mamamayan po ng Dasmariñas, wala na pong dapat ipangamba po sa lugar na ito. Nagawa po natin ang safety measure at naalis na po natin yung mataas ng fire hazard dito po sa lugar na ito.
Opo.
Magandang gabi po sa at marami pong salamat sa tumulong po.
Salamat po, sir. Si Ginoong Rodolfo Golo, siya po yung Deputy Fire Marshal ng BFP Dasmariñas.